Nandun yung suporta po ninyo. Ano po ang inyong reaction dito sa decision po ng COMELEC dito po sa Duterte Youth Party-list, like you as a kabataan?
Deserve ulit <laughs> yung ating reaction. Pero para palawigin siya, ito ay isang panalo para sa genuine youth and genuine sectoral representation. Hindi naman naging totoong kinatawan ng kabataan ang Duterte Youth. Ito ay isang pekeng organisasyon na ginawa lamang para palakasin ang political machinery ng pamilyang Duterte. At ito ang findings ng Second Division na nire-affirm ng COMELEC en banc, sinasabi niya na yung hindi niya pag-comply sa requirement para ma-register yung party list sa COMELEC at yung biglaan at midnight changing ng appoint ng nominees niya, no, from yung asawa ni Ronald Cardema, tapos naging siya, tapos overage pa siya, tapos binalik ulit sa wife ni Ronald Cardema. Ito ay sinasabi ng COMELEC en banc, no, pangbubusabos ng party list system at ng electoral system ng Pilipinas. So sa atin, no, nakita naman natin before pa na hindi to tama at dehado dito ang representasyon ng kabataan.
Oo.
Welcome therefore itong decision natin.
Oo. Attorney, may sinasabi ho kasi na compare naman daw sa dami ng boto na nakuha po ninyo at sa kanila, hindi raw maikakaila na talagang gusto silang magsilbi ng taong bayan.
Actually, yung COMELEC en banc din mismo ang nag-ruling, no, na hindi po nagpe-prescribe yung pagkakamali ng Duterte Youth sa kakulangan niya sa registration at yung hindi pag-comply sa requirement dahil lang may mga naging susunod na halalan kung saan bumoto ang mga botante para sa kanila. So, for example lang po, no, kunwari, ikaw ay mag-a-apply ng trabaho. Tapos, sa pag-a-apply mo ng trabaho, hindi ka nag-submit ng biodata. Tapos, hindi ka rin nag-submit ng mga ilang requirements na hiningi sa'yo ng HR. No? Pinuput ngayon into question yung pinaka-reason kung bakit ka na-hire, kung even though ilang taon naman ang nagdaan, ay hindi mo naman na-fulfill yung requirement na yon. So, para sa atin, ito yung never na-fulfill ng Duterte Youth and kaya never niyang na-representa actually kahit sino bilang party list.